Tingnan niyo to mga Lodi, magagawa mo daw kung anong gustong hugis mo sa itlog, basta uunahin mo daw yung bawang kung anong gusto mong hugis, gayon daw yung gagawin mo dun sa bawang, halimbawa square o heart o kaya triangle. Oh. <laughs> Ang galing ano. So titingnan natin kung legit yon, susubukan din natin. Okay, let's go! So mga Lodi, eto na yung ating mga kailangan. So meron na tayong itlog, tapos bawang, at saka mga Lodi, wala ako nung non-stick na kawali ano. So pasensya na kayo, pero tatry din natin dun sa kawali ko. Kasi ang nakita ko naman nung nilagyan ng bawang, eh basta na inalagay yung itlog at hindi na nilagyan ng mantika ano. So gagamitin ko muna ngayon mga Lodi ito yung sizzling plate <laughs> kasi non-stick ito. <laughs> Ano. So pagka-try ko dito hindi gumana, ay doon naman tayo sa aking kawali ano. So wag na natin patagalin to. Okay, let's go! Yo mga Lodi, magsimula na tayo. So ito na yung bawang. So yung nakita ko doon mga Lodi, hindi nilagyan yung gitna. Bali isang ganun lang na square ano. Yan, hindi natin lalagyan yung gitna. So ito na. Lagyan na natin. So hindi muna siya bukas ang ating gasol. Yan. So hindi natin lalagyan yung gitna. Ito lang. So yan ang mga Lodi ha. Oh, isa pa. <laughs> Yan, tapos buksan na natin. Ayan na, ayan na siya mga Lodi. So painit-initin lang natin ng kaunti. So ito na mga Lodi, the moment of truth. Ito na, the moment of truth mga Lodi. three, two, one. Blue. <laughs> Wala mga Lodi, yung square naging bilog pa. <laughs> Kasi pwede naman pala yung kahit sa hindi non-stick kasi nga hindi naman lalagyan ng mantika. Pero ito, naging circle pa rin siya oh. <laughs> Okay, kayo na ang bahalang musga mga Lodi. So, yung mga Lodi, dito naman tayo sa sizzling plate. Ano, wala kasi kaming kuha non-stick na kawali. So ito na mga Lodi. Okay, gawin na nating square. Yan. Square. Yan mga Lodi, may palatandaan na ng square ha, yan no. <laughs> Yan, dito, para malaki-laki. Ate na pala dito kunin. Yan. Okay. <laughs> Yan mga Lodi. Okay, simulan na natin. Bubuksan ko na ulit. Yan. Okay.
Okay, pantayin lang natin ng konti. Yan, okay. The moment of truth mga lodi ha. Ito na. The moment of truth. In three, two, one. Look. <laughs> Eh, mga lodi, wala eh, wala tayong non-stick na kawali. So ano kaya sa palagay nyo mga lodi, kayo nang bahalang humusga ano? Pero para sa akin mga lodi, budol yun no, mga lodi. <laughs> Wala eh oh. <laughs> Naging dinosaur siya. <laughs> Yeah mga lodi, at yun na nga, hindi natin nagawa yung square. <laughs> So kayo nang bahalang humusga kasi wala akong non-stick na kawali ano. Pero kahit naman hindi siguro non-stick kasi hindi naman nilagyan ng mantika at nilagyan lang ng bawang. Ano, ito mga nagawa natin oh, bilog pa rin. <laughs> So ito yung ating ginawa. So pinirito ko na lang mga lodi. Yan, para mas masaya oh. Init pa niya oh. Hmm. Nagpakahirap pa tayo, buti pa ganito na lang. Ano ba? <laughs>